I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
Tapos, hi, naku, Ulad. Musta ikaw dyan? Ay, Diyos ko, kasi anak ko. Hello, kumusta kayo? Kumusta, kumusta, kumusta? Sino?
Amang mo.
Yan ang father ko. Si ano lang ang nakita niyan? Si, pangalan nito? Si Justin saka si, ay, nakita pala niya si Ate Dada. Si Inang, si ano lang. Ay, nakita din niya si ano, si Ate Da.
Hindi niya ako kilala. Hindi ko din naman siya kilala.
Of course. O di magpakilala ka. I'm your, what?
Great.
I'm your
I'm the prettiest of them all.
<laughs> prettiest. Ang kapal ng pes. My prettiest joke. I'm your prodigal granddaughter.
Son.
Ganon.
I'm the prettiest of them all.
Charot. Dito, bigay mo kay Inang. Yung isa. Tapos diyan kay Lolo.
Marinis naman siya.
Oo. Buti nga ginatuno na eh. Dati, ang, di ba? Ang, dito, dito, dito kay Lolo.
Sino pa? Isa lang to?
Lolo at dalawa yan. Si Lolo at si Inang saka si Amang. Ito. Saan yung nilalagay ang kandila?
Dun oh.
My goodness. Dito mo na lang lagay, oh.
Kasi nagpan din ako dito, nagsindi ako nung
Basta pumupunta ka?
pumunta ako kay Ate Che.
Oh.
Ito lang sa
Diyan na sa baba. Magwalis ka. May walis pala, oh.
Buti may ganun na, oh, may bahay na talaga sila. Bahay, kubo. Kahit munti.
May bahay na sila. Ikaw,
Dalawa, wai, ganun mo, pag-iwalayin mo. Malapit masyado magtumbahan yan.
asan yung walis?
Ano yun? Ba't ganun?
Eh, kaya ko nga babaktas ang kayo man ng magwalis.
Huy. <laughs> Bastos. Pinagsama din pala si ano.
Di ba di mabalin magwalis na dana tayo?
Hmm? My goodness gracious. Ito kay ama. Inang! Aray ko sure. Ayun. Oh. Ba't wala pangalan ni Amang? Hindi nila nalagay. Pinalitan pala nila. Ay, Diyos ko Lord. 21 pa. Ay, oo. Kasi 22 ako umuwi pala. Here comes the day. Di na pala yung tunit ni Irad.
Bakit kasi nandun si Kuya Irod?
Nga, ang layo niya, Irad.
Ang bida-bida niya naman nakikiseparate siya.
<laughs> Ayaw niya sa ano. Magulong. Uy!
Ay, hindi ko na, hindi na pala.
That's not yours already. <laughs> Lagay mo doon sa may tambak na dun.
Saan?
Ano doon? Sa gilid.
Babakad na kami na.
Sumaya.
Sobrang na nga nagpapadala tayo.
Talaga lang. Ay, naku, Diyos ko, siya na kami. Bakit namatay? Yung kay Inang, oh, hindi siya namamatay.
Panis. Immortality.
Galing, galing.
Pero namatay siya.
<laughs> Hadik. Ay, namatay. Ay, hindi. Lumalaban siya, lumalaban siya. Oo. <laughs> Pati yung bato kasi, ganun mo na.
Unahin muna natin ito ba?
Lahat. Para ano.
Mailagay dun sa may, ano, dun sa may abot. Raise me up. Shoot. Ay, wala na. Namatay na yung kay Inang Ken. Uy, yung pajama mo nasunog na.